Oh my God. Nag-ano sila, nag siksikan. Sobraan ako ano, butang. So, dapat ana lang siya. Okay, pumuputok-putok. May binangkal. Mami, mami, time check is 10:41 PM. Diba? So, himo ta ning tag 5-5 ug may mo sa ice candy. Ah. Pwede na. Kwarta na. Charot. O, diba? Pumuputok-putok pa yan. Ah, pa siya. Mao ra man akong lutoon.